State of the Nation.
Sinalpok ng bus na yan ang sinusundang van sa Batac City, Ilocos Norte. Nasalpok naman ng van ang nasa harap niyang SUV.
Base sa investigasyon, bahagyang huminto ang mga sasakyan dahil sa pagbigat ng daloy ng trapiko. Pero sinubukang mag-overtake ng bus. Tumangging magbigay ng pahayag ang driver ng bus na mahaharap sa kaukulang kaso.
Pinapayagan na ang mga Katolikong pari na magbigay ng blessing sa mga same-sex couple, diborsyado at nagsasama ng hindi kasal. Sa bisa yan ang bagong deklarasyong pirmado ni Pope Francis.
Pero paglilinaw ng Vatican, hindi ito maituturing na kasal. May report si Sandra Aguinaldo.
Mahigit sa taon nang magkarelasyon sina Angela at Emmanuel. Pangarap daw nilang ikasal balang araw.
Katulad namin LGBT, pinangarap din namin magkaroon ng partner. Basta ng sa simbahan, sa Katoliko, di ba? Kasi Katoliko naman tayo eh.
Pero dahil sa batas ng Pilipinas, ang pwede lang magpakasal ay magkasintahang ipinanganak na babae at lalaki. Hindi pa yan matutupad. Kaya good news na rin para kay Emmanuel at Angela ang anunsyo ng Vatican. Sa deklarasyong pirmado ni Pope Francis, pinayagan na ang mga pari na magbigay ng blessing sa mga magkarelasyon na pareho ang kasarian, mag-live-in partner, pati diborsyado.
Okay, okay talaga. Kasi yung respeto para makita din namin sa buong mundo na hindi lahat po na babae at lalaki ang pwede lang magsama sa mundo.
Masaya at least natanggap na rin kami sa simbahan.
Wala nang comment.
Pero may mga kondisyon para hiwalay sa sakramento ng kasal ang pagbibigay ng blessing. Dapat daw iwasang magmukha itong seremonya ng kasal at hindi rin dapat itaon sa civil union.
So yung blessing could be given the way any blessing is given normally, di ba? Pag meron ka na kasalubong na pare, o bumibisita ka sa isang shrine, o nagpi-pilgrimage kayo, humihingi ka ng blessing, kasi baka ma-misunderstood nga ng tao na, oh, yung blessing na binibigay ng pare, parang binibless na niya yung same-sex union. Hindi yun ang sinasabi ng sinamba.
Gayunman, malaking hakbang daw ito dahil iba ito sa posisyon ng simbahan noong 2021. Paraan daw ito ng Santo Papa para buksan ang simbahang Katolika sa lahat at gabayan ang mga miyembro nito. Kinukuha namin ang pahayag ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines pero wala pa silang tugon. Sabi naman ni Lingayen Dagupan Archbishop Socrates Villegas sa bagong dokumento mula sa Vatican, nadagdag sa mga kategorya ng blessing ang blessing of mercy o awa.
Kapag daw ipinagdasal ng pari ang mga couple na nasa aniyay irregular na sitwasyon, hinihiling niya sa Diyos na kaawaan ang mga ito at bigyan ng grasyang magbago. Positibo naman ang pagtanggap ng isang simbahang bukas sa same-sex couples sa pagpayag ng simbahang Katolika na mabigyan sila ng blessing. Pero malayo pa raw ang kailangang hakbangin para makarating sa altar ang mga same-sex couple.
Siguro it's a good thing, good language, good a different approach, but kulang. It does not affirm the relationship.
Sandra Aguinaldo nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Maraming pasahero na ang nagsimulang bumiyahe paprobinsya para sa Kapaskuhan. Para iwas sa abala, nagpaalala ang mga otoridad sa mga hindi pwedeng dalhin. May report si Joseph Morong.
Matapos kanselahin ang mga biyaheng pandagat dahil sa sama ng panahon, nakaalis na ngayong araw ang mga pasaherong nasa Manila Northport Passenger Terminal sa North Harbor. Ayon sa Philippine Coast Guard, tiyak na magdudulot ng abala ang isang araw na delay sa mga schedule ng mga biyahe habang papalapit ang Pasko. Ngayong araw pa lamang, mahigit 20,000 pasahero ang na-monitor ng PCG na paalis sa mga pantalan sa buong bansa.
Pag nasa ports na, dapat mas maaga kayong dumating, mas 4 na oras. Pagka sa D-Day, mas maganda. Yung mga ipinagbabawal, matutulis na bagay, mga harmful substances, mga chemicals na maaaring maka-injure sa mga kasamang pasahero, yung mga sumasabog, huwag nyo na pong dalhin. Bawal din yung paputok.
Pila na rin ang mga pasahero sa bus terminal sa Pasay.
Mga Friday, Saturday, yan, dadagsa na po yung mga pasahero, pauwi na ng probinsya.
Magdadagdag kayo ng biyahe, sir?
Ay, malamang po, magdagdag po kami ng biyahe.
Inaasahan din sa Biyernes hanggang sa bisperas ng Pasko dadagsa ang mga pasahero sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX.
They can buy in advance. Oo. Kasi mas maganda yon para at least naka-reserve na yung seats mo, no?
Pinaigting naman ang seguridad sa terminal. Nagpaalala rin na bawal magdala ng mga paputok at matutulis na bagay. Sa arrival area naman ng NAIA Terminal 3, kumapal na ang volume ng mga dumarating at sumasalubong sa mga pasahero. Inaasahan ng Civil Aviation Authority of the Philippines mahihigitan ang 2 million airline passenger arrivals na naitala Disyembre noong nakaraang taon. Handa naman daw ang 44 na airport na hawak ng CAAP. Joseph Morong nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Kung hindi raw madadaan sa pakiusap, ibang paraan na ang nais tahakin ni Pangulong Bongbong Marcos kaugnay sa panghaharas ng China sa West Philippine Sea. Sa panayam sa kanya ng Japanese media, inilarawan ng Pangulo na heading in a poor direction ang kasalukuyang diplomatic efforts sa China, kaya dapat na itong baguhin. Paglilinaw naman ng Pangulo, hindi niya ito gustong humantong sa girian o karahasan. Pero kailangan na raw paspasan ang ating aksyon dahil apektado na ang kabuhayan ng ating mga mangingisda. Handa naman daw ang China na maayos ang pagkakaiba ng posisyon sa South China Sea sa pamamagitan ng dialogo at konsultasyon.
Pero iginiit nito na ang mga nakaraang insidente na kinasangkutan ng kanilang Coast Guard at sasakyang pandagat ng Pilipinas ay kasalanan lang daw ng Pilipinas. Ang Chinese Embassy naman sa Pilipinas umaasa na ang susunod na taon ay magdudulot ng mas maraming benepisyo sa relasyon ng China at Pilipinas.
Isang 9 na taong gulang na archer na luma at kulang sa gamit ang nakaginto sa Batang Pinoy Games 2023. Nasapol ng Tubong Naga Camarines Sur na si Faye Yvonne Collantes ang gold medal sa 10 meters girl archery. Unang tinuruan ng kanyang ama si Faye gamit ang bow na yari sa PVC. Baon daw ni Faye ang suporta ng kanyang pamilya na ang hilig din ay archery. Nanguna naman sa weightlifting ang team na kino-coach na mag-asawang Hidilyn Diaz at Julius Naranjo. Sa medal tally ng Batang Pinoy, una sa listahan ang Muntinlupa na may 10 gintong medalya.
Kasi sila mami po, ay sila mama po, tas si papa, si kuya rin po, archery rin, kaya nagaganahan po ako.
Para sa akin mahalaga yon na nakikita ng mga bata nandun pa rin ako, na sinusupport sila. Kasi syempre ako nandun ako sa taas, pero bumaba ako kasi gusto kong influence sila, inspire sila.
Naging emosyonal si megastar Sharon Cuneta nang mapag-usapan ng ex-husband na si Gabby Concepcion at anak nilang si KC. Sa Fast Talk with Boy Abunda, inamin niyang sa Dear Heart Concert nitong Oktubre lang kasi sila muling nagkasama nina KC at Gabby. Panay raw ang iyak niya sa concert dahil sa labis na panghihinayang sa mga nasayang na oras na resulta raw ng kanilang past misunderstandings.
Feeling ko parang we lost so much. Yung kaming tatlo. Kaming tatlo, Gabby, me, and KC. The three of us, that family should have remained a family. I did not imagine that that family would break up.
Labis naman ang pasasalamat ng cast ng Firefly sa mga nakapanood ng advanced screening ng pelikula. Kabilang ang Firefly sa official entries ng 2023 Metro Manila Film Festival. Handog ito ng GMA Pictures at GMA Public Affairs.
Kasi POV siya ng bata. So, yun yung talagang magdadala ng film eh. Yung kung paano makita ang mundo sa lens ng isang batang inosente na may isang promise na gustong tuparin.
Okay.
6 na araw na lang, Pasko na.
Nako. Grabe. 6 na araw na lang.
6 na araw na lang.
Wala pa rin yung binalot mo sa akin.
Oy, nandun na. Hindi mo nakita?
Nandun na ba?
Sandali lang.
Naligaw.
<laughs> Feeling blessed ng ilang motorista sa EDSA dahil sa natanggap nila mula sa MMDA.
Ay, nakita ko nga ito. At bamboo-inspired naman ang mga dekorasyon sa Christmas Village sa San Carlos City, Pangasinan, Huyan. Ang ilang rider sa EDSA napalitan ng ngiti ang kaba nang sunod-sunod silang pinara ng mga tauhan ng MMDA.
Wala na.
Pero hindi para sitahin, kundi para bigyan ng pamasko. Daan-daang grocery package ang ipinamahagi ng MMDA sa programang Ticket or Treat. Patuloy nilang paalala sumunod sa batas trapiko, lalo na ngayong mas maraming motorista ang nasa lansangan. Dagsa ang mga tao sa makulay na Christmas Village sa San Carlos City, Pangasinan. Bamboo-inspired ang mga dekorasyon, may higanting Christmas tree, dancing fountain, tunnel of lights, at mga performer na kinagiliwan hindi lang ng mga kabataan kundi pati ng kanilang magulang. Si Pangulong Bongbong Marcos naman ang nakipagkamustahan sa mga namamasyal sa Tara sa Palasyo Christmas Carnival. Kasama niya nag-ikot si First Lady Liza Araneta Marcos. Libre at bukas ang carnival sa publiko mula alas 6 hanggang alas 11 ng gabi.
Yan po ang State of the Nation. Ako si Maki Pulido para sa mas malaking misyon.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan, sa ngalan ni Atom Araullo, ako po si Mark Salazar mula sa GMA Integrated News.
Ang News Authority ng Pilipino.